Manay, good PM, ano kayang possible pag biglang preno namamatay? Ang ibig sabihin ni Bossing ay namamatay ang engine pag nagpepreno. Okay naman daw ang minor, hindi naghahunting at okay naman ang arangkada. Yan, kasama ko po si Boss sa Corolla Owners Club Cavite Chapter. Shout out Manay Mark and shout out sa buong Corolla Owners Club sa buong Pilipinas, lalong-lalo na po sa Cavite Chapter. So pag dinidepress po natin ang brake pedal ng mga sasakyan natin at namamatay ang engine or bumabagsak po ang minor, ang pinakauna at ang pinaka-basic po muna ninyo na i-check ay yung mga hoses from brake booster or hydrovac papunta po doon sa intake manifold. Lahat po yan, i-check natin yung hoses na yan. Baka po may mga cracks na or may mga hiwa, may mga punit, or baka po matigas na. Yan, kailangan nyo na pong palitan yan pag sobrang tigas na po ng mga hoses na yan dahil pati po itong mga lock niya ay mahihirapan na siyang higpitan. Magkakaroon na po yan ng vacuum leak pagkaganyan. Kaya pag nagpepreno po tayo, bumabagsak yung minor kasi nagkakaroon ng vacuum leak. And vacuum leak will have negative effect po sa performance ng engine natin. So pag nagbe-brake tayo, maaring bumagsak yung idle RPM and magfa-fluctuate yung kanyang RPM at maari din pong mamatay ang engine. So bago nyo po sisihin yung ibang parts ng sasakyan tulad ng brake master at brake booster, check nyo po muna yung mga hoses and palitan nyo kung kailangan na pong palitan.